Yan, good morning, good morning. Ayan, dito tayo ngayon sa ayan po aking dala ngayon. So, dalawa-dalawa po ang hatak natin. Ngayong umaga mga kabindors, tayo maglalako. Ayan. Ayan, kumusta na kayo mga kabindors? Ayan, tuloy pa rin ang ating mga paglalako mga kabindors araw-araw. Ayan, thank you so much. Sana tuloy-tuloy na rin ang aking mga ginagawa mga kabindors dahil matagal tayong natigil. Ayan mga kabindors ang aking ano, nilalakuan dito. Ayan guys. Ayan, dito ako naglalako mga kabindors. Oh. Dito. Kaya lang hindi tayo makaano ng naglalakad kasi ang dala po natin ngayon ay dala-dalawa. Ayan guys, ang dala ko. Kaya hindi ko makapag ano tayo habang naglalakad tayo. Humihinto tayo para makakuha tayo ng ating ano, mabibidyo mga kabindors. Oh. Ayan. Ayan mga kabindors, matagal-tagal tayo hindi nakapag ano sa ating ano, trabaho natin. Ayan. Kaya pasyal ko muna kayo. Ayan mga kabindors, pahinto-hinto ang ating ano dahil hindi natin maano yung ating ano, dala-dala. Ayan guys, oh. Ayan oh. Dito ako naglalako mga kabindors. Oh, ang sarap ng hangin, oh. Tingnan nyo yung mga galawan ng mga dahon, ang lakas ng dahon, oh. Ayan. Oh, ang hangin, kaya napapahinto tayo dahil sa sobrang init mga kabindors, kailangan natin magpahinto-hinto. Gawa ng yung hangin ang inaano natin, sariwang hangin. Ayan, tuloy natin ating pagtitinda mga kabindors dahil sayang ng oras. Ayan, larga muna tayo. At syempre mga kabindors, pauwi na tayo. Ayan mga kabindors, oh. Naihinto natin, gawa nitong mga dala natin, oh. Ayan, dala-dalawa. Hindi natin mahawakan ng maayos mga kabindors. Ayan, pauwi na naman tayo mga kabindors. Tapos na tayo magtinda. Kaya dahan-dahan na tayong palabas. Papunta dun mga kabindors ang atin. Ayun, kita nyo yung init, oh. Grabe. Oh. Grabe itong tinataha ko mga kabindors. Talo pa natin na nasa construction ito. Ayan, ang init, oh. Kaya puro ako sa lilim, puro gilid-gilid na ang aking dinadaanan mga kabindors, oh. Ayan, dahan-dahan na naman tayo pauwi. Saglit lang mga kabindors. Ayan, pauwi na tayo mga kabindors. Sa hangin. Dadala ko ng hangin. Dahil wala ganong pasahero mga kabindors. Ako lang. <laughs> Guys, ang ganda. Hindi ako Ito yung bahay na dadaanan natin dito. Maganda. Yan, malapit na tayo na naman bumaba. Ayan. Diba? Ganda. Yun. Yan, dito ako naglalako minsan. Yan guys, ako naglalako minsan. Kaya guys, napakita ko sa inyo yung mga dinadaanan pauwi na paliparan. Na tayo pauwi na, nakasakay tayo sa jeep. Pero ako lang ang pasahero dito. Kaya sarap ng upo ko. Nasa antok ba? Yan guys. Yan, maraming maraming salamat mga kabindors. Yan.